So good day, mga kasari. Ayan, dahil piyesta po dito sa amin ngayon is, ayan, tahimik na naman po yung aming barangay dahil yung aming mga kapitbahay is nakipiesta. So dahil kami wala naman kami pupuntahan na mapipiestahan is dito na lang po muna kami sa aming bahay dahil marami din po kaming ginagawa. So katulad niyan, bukas po ng aking tindahan, is sayang naman po kung magsasara tayo, no? Hayaan na natin medyo matumal, at least pagdating ng hapon, pag nakita natin yung lalagyan nating pera, is nakikita pala natin kahit na ganun tahimik, marami pa rin palang benta. So ayan, mga kasari, dahil ngayon is walang pasok at ayan, holiday po dito sa amin dahil piyesta po ng Zamboanga. So habang dito kami sa bahay, ayan, si Hubby po is medyo sinipag dahil gagawa po siya ng papag namin dahil nung nakaraang taon is panay ang baha dito sa amin at panay ang bagyo, ayan, nasira po yung aming papag dahil yung aming papag po is kahoy lang. So habang si Hubby po ay busy sa paggawa ng aming papag, ayan, ako po ay magluluto. So ayan po yung aking piniritong isda. Ayan, ulam po namin yan kagabi. Ininit ko lang dahil nagpiniritong isda na naman kami today. <laughs> Oh, di ba? So ang partner namin nung aming piniritong isda is ginisang sitaw na may bagoong. Oh, di ba? Ang sarap! Sitaw na may bagoong. So ayan po yung aming bagoong. Masarap po yung aming bagoong na yan, mga kasari. Kahit ilang buwan po yan, hindi po yan nasisira. Ayan. So, di ba, sa bagoong pa lang sawsawan na. So, sisilipin natin yung ginagawa ni Hubby sa loob ng kwarto. At syempre, babalikan natin yung ating isda dahil medyo nasusunog na po yung ating isda. Tatanggalin natin dahil baka pagalitan tayo ni Hubby. Dahil pagod yun, baka mamaya ay nang dahil lang sa isda is maaway kaming dalawa. So, iiwan na natin yan, mga kasari, dahil mamaya pa po ako magluluto ng sitaw dahil ayaw ni Hubby ng hindi mainit yung uulamin niya. So, sisilipin natin yung ginagawa ni Hubby. Ayan yung ginagawa ni Hubby, mga kasari, yung papag namin. Pinaliit po namin yan dahil masyadong malaki yung kama namin dahil noon si Junakis is nasa tabi namin. At pagkatapos gumawa ni Hubby ng papag, syempre papagawa din namin yung pintuan na yun, yung pintuan dun sa kabila dahil dun po si Junakis natutulog. So ayan, mga kasari, yung in-update ko sa araw na ito at ang kasama pa rin ni Hubby gumagawa ng aming papag is yung kanyang pinsan. So ayan lang, mga kasari, happy selling everyone. Bye-bye!